Tayo po ay mapalad na may makakausap sa linya ng komunikasyon upang kamustahin ang uh, kasalukuyang sitwasyon ngayon sa may Bulacan, lalong-lalo na dito sa may uh, bandang Bocaue kung saan marami ata sa ating mga kababayan ang dumadagsa pa rin hanggang sa mga oras na ito na nagbabalak pa rin na maka last minute, ika nga, para bumili ng kanilang mga pailaw, paputok na gagamitin mamayang gabi sa pagsalubong sa bagong taon. Nasa linya na po natin ang P I O ng Bulacan P P O. Kasama natin si Police Major Norhida Usman. Ta, ma, uh, Major Usman, magandang araw po. Daryl Justin ng D W I Z L U twenty-three.
Magandang umaga po, sir.
Ayun. Ah, tama, ma'am, sorry, tama po ba pagkakabasa ko? Norhida Usman, tama po ba?
Opo.
Okay, ayun, ma'am.
Opo, sir.
Uh, unahin ko po muna, ma'am. Adva- advance Happy New Year po sa inyo. Alam ko po na napaka-busy po, lalo na sa inyo ngayong araw na ito. Una po, ma'am, gusto ko po munang kamustahin ang kasalukuyang sitwasyon. Uh, unahin po muna natin yung buong Bulacan. Uh, sa pagmamonitor po ba ninyo, kamusta po ang kasalukuyang sitwasyon po dyan?
Sa pangkalahatan po, ang Bulacan C P O po ay matiwasay naman po.
Mm-hmm.
Pinalakas ng presensya ng ating mga kapulisan upang magbigay ng seguridad sa pampublikong lugar, lalo na po dyan sa may Bocaue kung saan marami na pong dumadagsa dyan na bumibili po ng mga paputok.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ngayon, ma'am, meron po ba kayong estimate kung ilan na po yung bilang ng mga tao na nandyan, particularly po sa may Bocaue, sa may lugar kung saan na uh, yung pinakabilihan po ng mga paputok?
Ah, sa ngayon po, sir, ah, mas marami po, ah, wala po kaming estimate na number, pero ma- sa ngayon po, sir, marami na po talagang tao po na dumadagsa ngayon dyan.
Mm-hmm.
Lalo na po, pero may nagsasaayos naman po ng traffic po ng papunta ng Bocaue po hanggang Santa Maria po.
Ayun.
Marami pong pulis na nakadeploy po doon sa lugar na yun.
Opo, para nga masiguro din yung kaligtasan at seguridad na ating mga kababayan. Ngayon po, uh, ma'am, uh, susunod ko pong katanungan dahil paputok lang din po ang pinag-uusapan natin. Simula po nung, uh, may puma- simula po nung mga araw na medyo dumadagsa na yung ating mga kababayan dyan po, lalo na sa may Bocaue. Meron na po ba kayong nai-record na mga insidente o aksidente na may kinalaman po sa paputok, lalo na dyan sa may lugar ng Bocaue, ma'am?
Nung nakaraan po, sir, may insidente po kami, pero ang ano lang po is sa P N P data lang po, isang nakarecord lang po is lima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Limpa, lima lang po yung insidente namin na ano sa paputok, tapos tatlo po yung sa mga illegal fireworks na nahuli po.
Mm-hmm. Kadalasan, ma'am, paano nagsisimula, sa record niyo, paano ba nagsisimula at nagkakaroon po ng ganitong klaseng mga insidente, ma'am?
Ah, nagsisimula po yan pag-start po ng ano po ng itong taon po na to, nagsisimula kami usually the whole year po yan.
Mm-hmm.
Kung may insidente na po nangyayari, inano na po namin yan as counted na po yan, sir.
Mm-hmm. Pero ito ba ma'am ay nagsimula dahil uh, meron kaagad nagtesting o may nagpaputok na malapit sa lugar na maaaring yung binili nila, sinubukan nila tapos hindi, uh, hindi sumindi o bigla namang pumutok na lang, kinalaunan. Ganun po ba yung mga klaseng insidente na nai-record dyan ma'am o medyo vague ibang reasons?
Ang sa pa, napag-alaman lang po namin is yung ano lang po sir, minsan po yung uh, yung iba po dyan nagte-testing lang po. Kaya po minsan nagkakaroon po ng insidente na hindi po natin uh, nalalaman na may nangyayaring ganyan sa lugar na yan.
Mm-hmm. Ayun. Ngayon naman po ma'am, nasabi po ninyo kanina meron na rin ho kayo naitala na mga uh, infor, uh, may naitala na kayo sa data ninyo na dala naman ng mga illegal po na paputok. Pwede po ba malaman kung anong klaseng mga illegal na paputok itong mga nabili o mga naging sangkot sa insidenteng nangyari po dyan sa lugar ninyo?
Opo. Yung sa record po namin sir is yung ano lang po rin sa yung sa Boga, meron po kami nung sa kontra Boga na sa data.
Mm-hmm.
Tapos yung iba po sa yung mga illegal din na paputok ang nakumpiska namin, kasama po rin po dun sa linabas namin sa mga sa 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 publiko kung ano po yung dapat hindi bilhin na paputok.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ano, bukod ma'am sa uh, information dissemination na alam ko naman po na hindi po nagkukulang ang ating mga kapulisan na, ipama, na ipabatid sa ating mga kababayan, uh, ano po po ba ma'am yung mga hakbang na ginagawa po ng ating mga kapulisan dyan para maiwasan, kung hindi man ma-eradicate, eh maiwasan po ng ating mga kababayan na tumangkilik at bumili na rin and at the same time gumamit ng mga illegal na paputok?
Opo.
Ano po yung mga hakbang na ginagawa nyo ngayon ma'am?
Sa ngayon po, ma mahigpit po ang pagpapatupad namin na pagbabantay po namin sa mga lahat ng mga illegal na gumagawa po ng paputok dyan po sa mga lugar ng Bocaue at Santa Maria po. Tapos yung mga pulis natin po, mahigpit na nagpapatupad din ng mga kapulisan natin ng pag-i-inspection ng mga tindahan po dyan kung saan po marami ding pulis na naka-deploy po at nagsasagawa rin po ng checkpoint at taga-aresto ng mga taong naglalabag ng mga ano, di magandang
Mm-hmm. Mm-hmm. Apo.
paglalabag, paglalabag po sa batas.
Okay. Uh, ngayon po ma'am, question lang po, no? Yun sa mga kababayan natin na mga illegal na nakabili at mga uh, nagbebenta ng illegal na paputok, ito po ba yung mga nakukumpiska naman po kagad ninyo?
Ah, yung sa ano po namin, nung nagkaroon po kami ng operasyon po, sir, marami rin po na kumpiska po na paputok na illegal po ang kapulisan po natin, especially po ng Bocaue at Santa Maria po.
Ayun. So, uh, ngayon ma'am, uh, counting katanungan na lamang po, uh, full force naman po siguro ang ating mga kapulisan.
Yes po, sir.
Wala naman pong mga naka-off duty o naka-day off. Sa pagkakaalam ko, pag ganito mga panahon, lahat po kayo ay talagang nasa labas, nagbabantay at nagmamatsyag. Tama po?
Yes po, sir. Lahat po kami. Uh, sa ngayon po, sir, uh, total of one thousand one hundred twenty-eight puli-, na kapulisan po ang nakadeploy po ngayon sa buong ano po ng Bulacan P P O.
Mm-hmm. Good.
Kasama na rin po doon yung mga augmented unit, augmented group, tapos mga force multiplier na kasama namin po sa paglilingkod po sa bayan ng Bulacan.
Ayun. Ah, ma'am, hindi ko na rin kayo patatagalin pero bibigyan ko na lang ho kayo ng ilang uh, pagkakataon para uh, maaari kayo magbigay ng uh, paalala sa ating mga kababayan at mensahe nyo na rin po sa lahat ng mga kababayan natin, lalo na yung mga pumupunta at dadayo pa po dyan sa may Bocaue na nagbabalak na bumili pa po ng paputok at saka yung mga, mga kababayan din natin sa Bulacan, sa buong lalawigan.
Yes po, sir.
Uh, inyong mga uh, sasabihin, mga payo at mga paalala po sa kanila, ma'am. Go ahead po.
<clears throat> Sa ngayon po, ah, mahalagang ipinapaalam sa mga publiko ang mga panganib na indiscriminate firing at hikayatin silang mag-report ng kung anumang maririnig nilang putok at pag-iwas din sa mga lugar na madalas mayroong pagpapaputok at iwasan din ng lugar na kilala nilang, ah, at pumunta rin po sa lugar na kung saan po may designated po kami na lugar na firecrackers area na designated sa buong Bulacan po, sir.
Mm. Okay. Mm-mm. So, do, kung, hanggat maaari, ma'am, dun lang pwedeng gumawa ng mga fireworks sa display.
Yes po, sir.
Ah, ah.
Nag-designate din po ang ano po ng Bulacan ng kung saan po, saan po pwedeng magpapaputok ng lugar.
Mm-hmm. Ah, pero sa buong probinsya naman po ng Bulacan, ah, Bulacan ma'am, ah, meron namang nakadesignate na lugar. Bawat, ah, ah, bawat ah, lungsod o bawat munisipalidad meron.
Ah, bawat ano po, opo.
Ah, ah.
Meron po, sir.
Ayun. Ayun. So maganda na lang na alamin ng ating mga kababayan kung saan yun at doon na lang gawin, ma'am, para makaiwas na rin tayo sa aksidente at sa disgrasya, lalo na lahat naman tayong gusto ay makapagdiwang ng masaya at masaganang bagong taon. Tama po?
Yes po, sir. Ma- ano po.
Ayun.
Marami din salamat po, sir, at ano, Happy New Year din po.
Apo, Happy New Year, ma'am. Maraming salamat po sa inyong oras na ibinigay sa D W I Z.
Opo, okay po po.
Salamat po.